Ngayong araw nga mga kabasura, nakapulot tayo ng laptop dito sa basurahan. At hindi lang yan, nakapulot din ako ng air fryer na napakaayos pa. Meron din tayong napulot na cellphone. Ang problema, basag yung kanyang screen. Pati na din mga plato at mga pamingwit, may tinapon din sila. Grabe talaga kapag nagtatrabaho ka sa basura.
Ayun oh, haba. Oh, haba.
Medyo nakakapagod pero sulit na sulit kapag may napupulot ka. Ako nga pala si Tatay Ron, isa akong basurero dito sa South Korea.
Ah.
Tara, samahan niyo ko at maghalukay tayo sa mga basurang tinapon nila. Kakatapos lang pala ng break time namin dito at ito na kagad yung bumungad sa akin.
Kakatapos lang ng break time namin mga kabasura. Ayun oh, may nakita akong air fryer. Tinapon na naman. Uy, wow! Wow! Parang ano to mga kabasura? Parang laptop to oh. Ah, mabigat. Ay, meron din ano mga kabasura oh. Pang ano? Ganda ng railing na to. Laki. Pang malaking isda to. Ayan oh. Pero ito yung maganda mga kabasura. Ang bigat. Ala. Ala. Ay, may cellphone pa. Oh. Ala. Ayan oh. Kaso basag. Pero tabi natin mga kabasura. Ayan oh. Ay, pamingwit. Ayun. Sandali lang. Anuhin natin yung ano. Camera. Pamingwit. Ito, ang bigat oh. Sana may laptop. Ayan oh. Mukhang may laman. Pero tignan muna natin to. Madami nagre-request ng ganito eh. Ito yung ano eh. Oh. Ito yung ano, hindi na kailangan ng makina. Ito yung humahaba mga kabasura. Ayan oh. Mahaba to yung mga ganyan. Oh, di ba? Galing oh, haba. Oh. Haba. Tibay din oh. Grabe, ang ganda nito ah. Yan, tabi natin.
Grabe talaga dito sa Korea, napakayaman ng bansa nila. Nakakagana talaga magtrabaho kapag ganito yung mga napupulot mo.
Mo.
Biruin mo yung ganitong klaseng air fryer, ipupulutin mo lang sa basura. Samantalang sa Pilipinas ay napakahirap bilhin yan.
Tabi natin tong, tabi natin tong air fryer. Baka gumagana pa, sayang mga kabasura. Tsaka to, ito, bubuksan natin tong laptop mamaya para surprise. Tabi lang muna natin.
Bale, heto na nga pala yung napulot kong cellphone kanina.
Ito yung cellphone na napulot ko mga kabasura. Oh. Ayan oh, may basag siya. Ewan kung gumagana pa. Ayan oh, punong-puno ng basag. Sana mapa mapaandar natin.
Dito naman sa basurahan ay basta masipag ka lang ay makakarami ka talaga. Katulad na lang niyan, oras ng break time ay naghahalukay pa rin ako. Marami kasi nagtatapon sa oras ng break time namin.
Meron din parang binubuo. Mga kabasura, parang yung mga robot to eh. Ayan oh. Buksan natin. Maraming napupul... Ay, hindi. Ano siya? Yung palang mga puzzle, mga kabasura. Ayan oh. Bubuin mo siya, ganyan. Ayan oh. Diba? Pero parang mura lang sa atin to. Parang di sulit kapag pinauwi natin. Pero tatabi natin, sayang. Hanap pa. Daming plato mga kabasura oh. Yan oh. Bago pa oh. Oh, di ba? Oh, dami. Lalaki pati. Sayang oh. Nalikabukan lang to. Oh.
Pero ang pinakamaganda dyan, yung laptop sana may laman. Mukhang wala na. Parang wala na nga. Ito na, the moment of truth mga kabasura. Ayan. Ayan mga kabasura. Sana hindi na to. Sana hindi bomba. Pintahin natin. Ala, meron. Ala, meron nga. Ay, meron siya mga kabasura. Ah, laptop nga oh. Ayan oh. Ang problema, mukhang ano na siya. Old model na yata to eh. Parang ngayon lang ako nakakita ng ganitong laptop. May ano na din oh. May charger na din oh. Ayan oh. Sina tropa, nakapulot din ng bisikleta. Ayun. Nakapulot ng bisikleta yung mga kasama ko. Ngayon, ngayon lang. Ayan oh. Napulot din nila ngayon yan. Ginagamit na nila. Parang charger niya to mga kabasura. Kaso parang ano na. Parang old model naman yata to. Hmm. Pares pa naman ang tatak oh. Solo. Ayan oh. Solo. Pero tatabi natin mga kabasura. Mukhang sayang. Kaso mukhang old model na, pero kung may, may, may gusto, pamimigay natin. Yan, may nagtatapon na naman. Tignan natin tatapon nila kung anong klaseng basura na naman to. Sana gamit bahay. Yan, tabi natin to mga kabasura, sayang. Subukan din natin yung air fryer. Ayun si kuya, oh, tatapon. Yun, halukayin natin. Ayan mga kabasura, the moment of truth. Titignan natin kung gumagana ba talaga siya. Ayan, oh, may alikabok lang. Pero gagana yan. Eh, hindi umilaw. Parang hindi yata. Oo, yun! Oh, gumagana nga mga kabasura, oh. Diba? Hmm. Temperature. Ayan, may nakalagay pang ano, parang number number. Ayan, oh. Ayan, oh. Mararamdaman mo talaga siyang gumagana mga kabasura. Ayan, oh. Nagba-vibrate siya dito. Humahangin yan. Yun, oh. Linisin lang to. Pwede pong pwede, pwedeng pwede pa yan. Oh, diba? Kapag sinarado mo yan, iilaw ulit.
Bali kanina nga lang din pala, nakapulot din ako ng pera. Nakakalungkot nga lang, hindi ko agad napansin. Kung mas napaaga ko sanang nakita, mas marami sanang napupulot ko.
Basura, may nakita akong perang nahulog dito. Ayan, oh. Natsyempohan natin, mga resibo kasi. Ewan kung magkano lahat yon. Andito siya mga kabasura. Asan ba yun? one thousand yung nakita ko kanina sa taas. Eh, ayan, oh. <laughs> one thousand nga. Sabihin ko yung mga kasama ko, eto pa, oh. Oh, di ba? <laughs> Uy! Dalang sabihin ko sa kasama ko, may pera na nahulog. Baka may makita sila.
Sabihan natin. Wala siya. Wait lang, wait lang. Uy! Yan, may pera mga kabasura. May pera sa basura. Literal. Literal na may pera sa basura. Mga ano kasi to, mga resibo. Sayang, dami na. Tatabunan to. Dali lang. Ayun oh, mga ano to, resibo. Nahalo niyan. Pero ayos na to, dalawang libo. Diba? Ayan oh. Meron pre. Dalawang libo lang. Ito yung napulot natin mga kabasura oh. Dalawang libo lang pero pwede na. Ayan oh. Namantsahan lang pero pwede pa to. Walang problema yan dito sa Korea. Ayan oh.
Pakiabangan nyo nga po pala yung mga susunod na live ko. Kahit papaano ay may naipon na tayo na pamimigay ko sa inyo. Maraming salamat po sa lagi nyong pagsubaybay sa pagpupulot natin ng mga basura. O paano ba yan? Hanggang dito na lang muna. Hanggang sa muli natin pagkikita. Paalam mga kabasura!